Fight fans sa buong mundo, maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming isang bagay na talagang espesyal para sa iyo. Sumisid kami sa mundo ng diskarte at pagsusuri sa boxing upang matukoy ang isang showdown na maaaring napunta sa ilalim ng iyong radar, ngunit nangangako na maging isang ganap na hiyas, John Riel Casimero versus Yukinori Oguni. Ang nakakaintriga na matchup na ito ay tumatawid sa mga hangganan at pinagsasama-sama ang dalawang mahusay na manlalaban sa isang kapanapanabik na sagupaan. Kaya, bago tayo magsimula, tiyaking pindutin ang buton na mag-subscribe at i-ring ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa aming malalim na mga breakdown. Una, itakda natin ang entablado. Si John Riel Casimero, ang Filipino Dynamo, ay kilala sa kanyang kapangyarihan, walang humpay na pagsalakay, at pusong hindi umaatras. Ang paglalakbay ni Casimero sa bantamweight division ay kapansin-pansin, at siya ay lumilikha ng mga alon sa kanyang mga tagumpay sa knockout. Sa kabilang panig, mayroon tayong Yukinori Oguni, ang dating I B F bantamweight champion mula sa Japan. Si Oguni, na madalas na minamaliit ng kanyang mga kalaban, ay isang tusong boksingero na kilala sa kanyang matalinong husay sa pagtatanggol at husay sa pagkontra sa suntok. Ang kanyang teknikal na kasanayan ay nakakuha sa kanya ng paggalang sa mundo ng boxing. Magsimula tayo sa paghahati-hati sa potensyal na diskarte ni John Riel Casimero para sa nakakaintriga na laban na ito. Ang kapangyarihan ni Casimero ay ang kanyang pinakamalaking asset, at ang kanyang diskarte ay malamang na may kinalaman sa mabilis na pagsara ng distansya at pagpasok sa loob kung saan maaari niyang ilabas ang kanyang mga mapangwasak na suntok. Ang kanyang agresibong diskarte ay magiging isang mahalagang bahagi na naglalayong mapuspos si Oguni sa kanyang pagiging paputok. Malaki rin ang papel ng pagsuntok sa katawan ni Casimero. Ang pag-target sa midsection ni Oguni ay maaaring makapagpabagal sa paggalaw ng Japanese fighter at makakaubos ng kanyang enerhiya sa kurso ng laban. Ang compact na estilo ni Casimero ay nagbibigay daan sa kanya na makabuo ng makabuluhang kapangyarihan mula sa mga malalayong distansya na ginagawang partikular na mapanganib ang kanyang mga body shot. Mahalaga para kay Casimero na panatilihin ang kanyang defensive na responsibilidad habang agresibo. Ang kakayahan ni Oguni sa pagkontra-pagsuntok ay nangangahulugan na ang anumang mga pagkakamali ay maaaring magresulta sa pagkuha ng matalim na mga counter. Ang diskarte ni Casimero ay dapat magkaroon ng balanse sa pagitan ng agresyon at depensa. Ngayon, sumisid tayo sa potensyal na diskarte ni Yukinori Oguni. Ang teknikal na katalinuhan ni Oguni at mga kasanayan sa pagtatanggol ay magiging sentro sa kanyang diskarte. Malamang na siya ay tumutok sa pagpapanatili ng distansya sa simula, gamit ang kanyang jab at lateral na paggalaw upang mapanatili ang Casimero sabay at i-set up ang kanyang sariling mga counter.
Ang mga kasanayan sa counter-punching ni Oguni ay magiging isang game changer. Dahil sa agresibong estilo ni Casimero, maaaring samantalahin ni Oguni ang mga opening na nilikha ng mga pag-atake ni Casimero at tumugon sa mga tumpak na counter. Ang timing at katumpakan ni Oguni ay magiging mahalaga sa paglapag ng mga epektibong counter. Ang paggamit ng kanyang footwork upang lumikha ng mga anggulo at hindi manatili sa harap ni Casimero ng matagal na panahon ay magiging mahalaga para kay Oguni. Sa pamamagitan ng sidestepping at pivoting, si Oguni ay maaaring mag-set up ng kanyang sariling mga shot habang iniiwasan ang mga mapanganib na suntok ni Casimero. Ngayon, ang milyong dolyar na tanong, paano kaya ang nakakaintriga na matchup na ito? Ang kapangyarihan at agresyon ni Casimero laban sa teknikal na kasanayan at counter-punching ni Oguni ay lumikha ng isang kapanapanabik na dinamika na mahirap hulaan. Kung matagumpay na maisara ni Casimero ang distansya at mapunta ang kanyang mga power shot, maaaring diktahan niya ang tempo ng laban. Ang kanyang walang humpay na pagsalakay ay maaaring pilitin si Oguni na maging depensiba, na nililimitahan ang kanyang mga pagkakataon upang makontra ng epektibo. Gayunpaman, kung mapanatili ni Oguni ang distansya, makontrol ang laban gamit ang kanyang jab, at mapakinabangan ang kanyang mga counter, maaari niyang makuha ang isang tagumpay sa desisyon. Ang paghula sa kalalabasan ng matchup na ito ay parang pag-decipher ng isang komplikadong puzzle, masalimuot at hindi mahuhulaan. Ang parehong mga mandirigma ay nagdadala ng mga natatanging lakas sa talahanayan, at ang resulta ay maaaring umindayog sa alinmang paraan. Isang bagay ang sigurado, aasahan ng mga tagahanga ang isang labanan na puno ng drama at intensity. And there you have it, away fans. Isang komprehensibong breakdown ng mga potensyal na diskarte sa pakikipaglaban at pagsusuri para sa nakakaintriga na hypothetical na labanan sa pagitan nina John Riel Casimero at Yukinori Oguni. Ang matchup na ito ay nagpapakita ng kagandahan ng boxing, ang salpukan ng mga estilo, ang pagsasanib ng mga kultura, at ang walang humpay na paghahangad ng tagumpay. Ano ang iyong pananaw sa dream matchup na ito? Sino sa tingin mo ang mangunguna sa kapanapanabik na showdown na ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell na yon para sa mas nakakaakit na boxing content. Hanggang sa susunod, panatilihing nakataas ang iyong mga kamao at ang iyong pagnanasa. Cheers!